Labis naman nung nakababahala ang bilang ng kaso ng dengue sa Iloilo City. Ito ay kung pagbabasihan ang talaan ng Iloilo City Health Office. Kung ihambing ang naging kaso ng dengue noong nakaraang taon at ngayong taon, mula Enero hanggang Mayo, tumaas ito na mahigit limang daang porsyento. Sa kabila umano ng kampanya laban sa dengue, malaki pa rin ang itinaas ng bilang ng mga naging biktima nitong nakaraang dalawang buwan.
Ginaliwat nato ang atong panawagan nga kung pwede tani ang aton gid mga pumuluyo amo ang mag-initiate sa pagpanglimpyo sa ila.
Sa bayan naman ng Barotac Nuevo, isang tatlong taong gulang na batang babae ang binawian ng buhay matapos magka-dengue. Hindi umano sukat akalain ng kanyang mga magulang na dengue na pala ang sakit ng kanilang anak. Dinala pa umano nila ang bata sa albularyo para ipagamot. Nang lumala ang karamdaman ng bata, tsaka na nila ito dinala sa ospital. Pero binawian din ng buhay makalipas ang ilang oras. Sa bayan naman ng Badiangan, binawian din ng buhay ang sampung taong gulang na si Helen Palomar dahil sa dengue. Pinag-aaralan sa ngayon ng lokal na pamahalaan kung sa paaralan o sa kanilang barangay nakagat ng lamok na may dalang dengue ang bata. Patuloy ang paalala ng mga kinauukulan na panatilihing malinis ang kapaligiran para maiwasan ang dengue.